Sa kabila ng kanyang kalusugan, buong sigasig niyang tinanggap at sinabi niya, walang mananagot na pulis at sundalo sa aking naging polisiya. Akin ito. Yan ang malinaw na sinabi ni Pangulong Duterte. Ngayon ay panahon upang tayo'y magsama-sama at higit maging matatag. Ngayon ay panahon upang tayo'y magsama-sama at huwag magpapasindak. Alam ko ang nasa kalooban at isipan ninyo. Mahirap talaga maunawaan bakit isinuko o inihandog ng sarili niyang gobyerno sa naglalaway na banyaga ang dati niyang Pangulo. Wala na ba tayong batas na umiiral? Wala na bang saligang batas? Sarado na ba ang lahat ng antas ng korte sa Pilipinas? Bakit kinakailangan nating ialay si Pangulong Duterte sa korte ng mga naglalaway na banyaga? And just like all of you here today and in any other many parts of the Philippines, nakasama natin, binanggit kanina ni Pastor yung Proverbs twenty-nine verse two. Tama po yun. Kung matiwasay ang namumuno at pamunuan, ang kanyang pinamumunuan ay nagdiriwang. Subalit bakit tayo naririto ngayong gabi? Sapagkat nasusulat din yan, pagbaluktot ang namumuno, nagluluksa ang kanyang sinasakupan. And tonight, I am here not as a candidate. Let's forget about it now. I am here like you bilang Pilipino. Ako'y bilang abogado at katulad ninyong lahat, ako'y naririto bilang isang maisog na Pilipino. I stand with you, with President Duterte.
Kasama ninyo ako sa ating ginagawang panalangin. Bahagi din ako ng local defense team ni Pangulong Duterte. Subalit, I think it is more and beyond legal now. Kaming mga abogado, we can only do so much. And I tell you, Filipino people, itong labang to, hindi abogado ang magpapanalo rito. Taong bayan kayo ang magpapanalo rito! Ipagpatuloy ho natin ang ating ginagawa kung ilang araw, linggo o buwan ang darating. Itong ginagawa nating payapa at malayang pagsasalo, pagsasaad ng ating saloobin. Patuloy tayong magsama-sama, patuloy tayong mag-ingay. At sama-sama natin ipakilala sa buong mundo na sa bahaging ito ng mundo, merong isang Pilipino na kailanman hindi isusuko ang kanyang soberanya, kasarinlan, kalayaan, at kahit nag-iisang Pilipino ay pakilala natin siya sa buong mundo at ang kanyang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Pakilala natin, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa kabila ng kanyang edad, sa kabila ng kanyang kalusugan, buong sigasig niyang tinanggap at sinabi niya, walang mananagot na pulis at sundalo sa aking naging pulisiya. Akin ito. Yan ang malinaw na sinabi ni Pangulong Duterte.
At muli, ako ay naririto kaisa ninyo sa pag-aalay ng panalangin. At sana patuloy tayong magkaisa at uulitin ko, patuloy nating ipakilala sa buong mundo, hindi lamang sa I C C, na dito sa bahaging ito ng mundo, merong isang Pilipino, ang ngalan ay Rodrigo, na hindi isusuko ang kapwa niya Pilipino sa mga naglalaway na banyaga, sa naglalaway na korte, ang tawag ay I C C. Maraming salamat. Mabuhay po tayo. Mabuhay si Tatay Digong. Let's bring home Tatay Digong!
Maraming maraming salamat, Attorney Vic Rodriguez, sa